So guys, yung mga palaro ng mga bata, ito, ito yung pinalaro ko ng mga bata guys. Ito na challenge guys.
Okay na.
Magandang hapon po sa inyo guys. Mayroon ako palaro guys na raffle guys. Raffle guys, ito guys oh, yung raffle. Kapag nakabunot sila rito guys, ito ang panalo nila guys. Ito yung mapapanalo nila guys na pera. Pero pabubunutin ko sila rito sa raffle ito sa baso guys. Yung makakapanood rito guys ay i-like nyo guys, i-share nyo guys ha. Maraming salamat sa followers guys. Ito yung mapanalo ng mga bata ito. O sige, pumila na kayo dyan. Sige, sige. Sige, sige, pila, pila. Ay, pila na. Bilisan nyo. Makasunod-sunod kayo doon. Sunod-sunod. Sunod-sunod ha. Sige, sige. Pila doon, pila, pila. Oy, pumila kayo. Sige na, sige na. Ayan na yung mga bata naglalaro. Ayan, pakita mo. Ayan.
Sa kanila na to. O sige, ako na to.
Mamaya na kayo. Kunin na na. Sige, pumila.
Oh, simula sa maliit, simula sa maliit.
Pila na kayo doon. Pila na. Pila, pila.
Ay, ako maliit ako.
Oo nga, pila, pila muna kayo. Pila. Makasunod-sunod ba? Mag-line ba? Mag-line. Sige.
Una maliit, una maliit.
Sige. Uy! Ano ba yan? Ay, nakapakatagal niyo eh. Hindi naman yan ang hinihintay. Sabi ko, mamaya na yan eh. Paano kayo makabunot?
Yeah, simula na. Hindi na makasali yung ayaw pumila.
O, simula na ha.
Bilis na, uulan, no?
Ito, kapag ano, kapag nakabunot kayo, ito ang panalo nyo. Ito ha, mananalo kayo ng pera ha.
Apa.
Ito, sige. Oy, dalawa, bilisan nyo.
Kahit twenty na lang yun, okay na.
Mamaya na kayo. Lucian, pila na.
Ano sila?
Sige, pumila na, sige. Kayo ulan na.
Pabunot ang ad, mukiso ka kakiran.
Sige, sige. Kapag hindi kayo pumila, hindi kayo makakabunot.
Ah, matiti ang paguran.
Oh, ito na po yung mabubunot nyo na pera. Dito kayo bubunot sa baso ha. Kapag nakabunot kayo, mananalo kayo ng twenty, fifty, one hundred, two hundred. May bukya pa ha. Yan, sige, sige. Simulan nito. Sige, ito, ito. Isa lang ha, isa lang. Sige, buksan.
Eh, twenty.
twenty, pakita mo rito. twenty, pakita. Yan, twenty, sige. Bigyan kita twenty. Ayan.
Ops lang yan.
Sige. Ah, ito. Sige. Bonot, bonot. Sige.
Si, parang si Papa na makakabulot ng Uy, twenty! two hundred!
Ay, two hundred.
one hundred.
Oh, pakita mo, pakita mo. Swerte ah, two hundred. Oh, sige, two hundred. Swerte, two hundred.
one
Hawakan mo.
hundred!
Hawakan mo.
Ito. Hop. Sige, ito na po yung two hundred. Siya po. Tumingin ka rito, ikaw na po ang nanalo, two hundred. Swerte ang bata, nakuha na yung two hundred na agad ah.
Paano ko nakuha yung bokya?
Sige, bunot, hop.
Ako. Ano to?
Pila, pila.
Pila na lang dito.
Sino ba hindi pa nakakuha?
one hundred pa
Ay, ito, ikaw. Oh, sige, bunot.
Sure yan yung one hundred.
one hundred. twenty?
Yan, bukya.
Bokya.
Oh, wala, wala ka nakuha. Pakita mo. Pakita mo, ayusin. Yan, bukya, wala.
Bokya.
Sige.
Bokya si Papa.
Oh, sige, bunot.
Bokya. Si Jel nga swerte.
Isa lang ha, sige.
fifty?
Ay, fifty. Yan, pakita mo yung fifty. Yan guys, fifty ang nakuha. Sige, kita.
Bokya pa.
Sige.
Ano ko?
Oh, oh, sige.
Ayusin mo, ayusin mo. Bokya! Bokya! Bokya si Papa.
Sige.
Swerte nito ni Lula. Ano dyan? Saan yung pera mo? Ito, dito. twenty?
Ay, twenty. twenty. Pakita mo, yan, twenty.
Lugi nga kami.
Yan, sige.
Oo.
Sige, mamaya, mamaya, sige.
Sana one hundred ako. May swerte makakuha ng one hundred dyan. Ako, twenty.
Ito, ito, ito.
Bokya si Toto. Bokya!
Ay, bukya, pakita mo.
Bokya! Bokya kay Toto.
Ah, bukya, wala nakuha.
Hindi kailangan, basta buki ah.
Okay to.
Ay, di ka,
Wala pa yung bokya to.
Hindi, hindi, hindi yan nakabunot.
nakabunot ka ba? Ah, hindi mo.
Hindi, hindi. Ano yan?
Ay, twenty.
twenty.
Oh, twenty, pakita mo, twenty.
Wala akong pakatama.
Yan, twenty.
Tayo lang pinakataas nakakuha.
Yan.
May one hundred pa dyan.
Oh, sige, sige, ikaw.
May marami pang one hundred dyan.
Ay, ikaw, ikaw. Sige. Ay.
Na, bunot ka, bunot ka.
Ako na.
Pakita mo na dun.
twenty!
Oh, pakita mo.
twenty rin, twenty.
Ipakita mo maayos.
Yan.
twenty.
Eh, lagot. Lagot.
Oh, ilan ba na hindi pa nakabunot?
Tangay lago-lago.
Dalawa. Dalawa lang kayo, ha?
Dalawa, dalawa.
Ay, one hundred kano.
Sige.
Kaya,
Kaya, kaya.
twenty ito, ha, saka isang daan. Sino ay makakuha ito? Sige.
ah, bunot ka.
one hundred na yan siya agad.
Yan lang yan.
one hundred na yan, di ba? Eh, twenty.
Ay, no, one hundred. Oy, wala.
Oh, wala.
Bokya. Hindi. Ay, si.
twenty.
twenty, twenty, twenty.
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 Ay,
Oh, twenty. Bigyan mo twenty. Yan.
Dogi na lang.
Sige.
one hundred.
Huling, huling ano to? Huling bunot. Ito guys, ha? Sige.
one hundred.
Ay, one hundred, one hundred, one hundred.
Oh, no, one
one hundred yan daw yan.
one hundred, one hundred.
hundred. one hundred. one hundred yan.
one hundred yan. one hundred.
one hundred. Pakita mo maayos. Yan. Sige guys. Ito guys ay panghuli yung one hundred. Asa kayong two hundred? Saan yung nanalo?
Ako. Ay, no.
Ay, two hundred.
Ay, ay, ay.
Halika. Ito guys yung nanalo ng two hundred. Pakita niyo yung two hundred. Yan. Sila po ang nanalo ng two hundred saka isa, isang daan guys. Ah? Swerte silang dalawa guys. Ah? Sige guys, maraming salamat. Yung makapanood rito guys ay i-like nyo guys, i-share nyo guys ha, yung mga followers dyan. Bye-bye.